Mamaya pagkakain ko.
Hi, anak!
Hi, Mommy! Ako hindi natutuwa sa iyo. Nanggigigil ako sa mukha mo.
Namiss ko yung ujutong mo.
Tagal, ang tagal-tagal.
Ay, shoutout po sa kasamahan namin na lagi nasa assessment. <laughs> Guys, nandito kami ngayon sa Subic, na Jasper Franco. Ba, nakatakin pa ang babaeng akala mo na may mag-aanak ka katabi. <laughs>
Ang inilikot.
Inikot.
Ano ga?
So guys, naisipan namin mag high school friends na magbanding ngayon at di umano din magluluto daw ng banana chip. Ay, hindi ko naman. Kung kailan kami may mga sarili ng pamilya, takbo.
Pamilya doon tayo ka na?
<laughs> So yun guys, sa mga kasama namin, mga naisipang mag ano, ang banana chips. Banana chips ga? Hinog na hinog ang banana, tinan mo. <laughs> Amin na tamis, patay na naman ang tonsil ko dyan.
Magmamay kunyelo daw kami, guys.
Shoutout po sa may bahay, kay Jasper.
Ah, saging kunyelo.
Sa driver kong pogi!
Eh, nami mais. Yan.
Say hi!
Wala tayong asukal.
Ba't sobrang lalaki ng inyong saging? Senyorita ga yan, oh. Sama pa ga yan, o ano?
Parang kay ano eh.
Malaki pa ang daliri ni Gae. <laughs>
38?
Ilang kilo?
70.
28 lang naman.
Hindi, 30.
<laughs> At 30, may <laughs> Aba, magkakulay sila ng damit, oh.
Tag 10 ilibag. Tag 10 kilo ilibag.
Kaya nga, parang magjowa.
Yeah, couple.
<laughs> Magjowa couple! Sila po yung nabuong love team noong kami high school hanggang ngayon. Ito po, magiging ano po dito ay si June De La Cruz. Shout out.
Natatawa ako sa'yo, no?
<laughs>
Parang gusto kong pauwiin na lang kita uli.
Shout out kay Assessment Girl. Ano masasabi mo?
Tindahan din.
Meron doon?
Enjoy.
<laughs> Enjoy sa banana chips. Ganyan po ang tamang gayat ng minatamis. Ay, sa Subic eh, ano eh?
Mais con yelo. Puro yelo! Wala kayo alam mong kainin ko di yelo.
<laughs>
Hindi porket naka-yelo ako. Puro yelo kakain natin.
Yeah.
Mais con yelo, saging con yelo, ano pa? Gusto ko sardinas con yelo, kanton con yelo.
Guys, ang daming suggestion. Wala namang ambag.
Ito nga wala dalang pera eh. Sabi mo, sagutan ko muna. Ang kapal ng face.
Uutang ako sa'yo.
Oo, utang ang bayad sa Pasko pa.
Uutang. At sa babayaran, ano? Sagutan mo muna ng akin.
Daw ang yellow. Bili pa kayo na.
Exam?
Saan nyo nina napuno yung mangga? Ibalik-balik nyo sa may-ari at hindi ko matatanggap yan. Pagkagayaan, nakaw na nga lang igayan pa.
Bibihata mo isa pa.
Basta ito ang nanguha sa puno nang walang paalam, ganyan kinalalabasan. Kasing bulok ng mukha niya, ayan.
Kasing itim ng bagang mo yan.
<laughs> Nga nga ka din, nga nga.
Ayoko, hindi ko matatalo ang laki ng bunganga mo.
Patingin nga no sa'yo. <laughs> Wow, ang liit! Ang kipot! It's so narrow.
Ah! Malalim yan. At makipot.
Nga nga, nga nga. <laughs>
Oy, kay di daldal ng daldal dyan, narito yung gayatin nyo.
Alin ba?
Matapos yun nakawin, ako hirap na hirap, muntik na ako makagat ng asong may rabies doon. Ako pa ang pagbabalatin mo niyan. Ba, ikaw na naman tutot, ikaw na may lay.
<laughs>
Bay, ano ba yung nauna sa atin?
<laughs> Buong buhay niya ng high school, late yan ha.
Ano? Sino na mabuhay sa atin? Ako.
Late yan palagi, simulat sa pool nung high school pa.
Okay. Simulat sa pool, late ka. Ako maghihiwa, walang hiya.
Ang galing.
Ang ari mga ano yung nasama paghihiwa. Malaki pa ang tinga ko. Walang hiya. Gayaan!
Yeah, magila si Bibi, oh.
Sabi sa inyo, ubusan niyo si Manuel.
Oo. Panis.
Sige, bata ka!
Gay! Gay! Maglandian kayo, maglandian. Malandi ka. Haliparot, kande.
Tingnan mo, Timon labi kasama sa pag-ihiway, oh.
Kire.
Bayawak yan.
Hindi mo nakakagatin nangangasim na eh.
Huwag ka nang nangingialam. Kakain ka na nga lang hiniwa ko eh. Ako na nga nagdalaw nito. Kakain ka na lang. <laughs> Proud ako.
Proud yarn.
Siyempre, pinaghirapan namin yun. Pawis na pawis.
Hoy, lahat ng video niya na yun. Makopa, bayabas, mangga.
Lahat.
Yung pera ng kapitbahay.
Hoy! Guys, prutas lang ninanakaw ko.
<laughs> Paano na pera?
Mamaya pati postiso eh, kinukuha mo na.
Oh, tingnan mo na. Ari malaman pa. Ay, walang hiya talaga.
Binebenta adventure.
Sorry po.
Lumaki ka na ng gayaan. Ang kaya mo lang hiwain ang hiwa mo.
Walang Joe.
Kung makaisang daan pa yun, ako hindi ako nagsisinap dito.
Kararating-rating lang din, hindi pa nag-iinit ang puwit ko sa upuan.
Tara!
Paalis na! Paalis na naman uli. At may gagawin kami.
Ano, ay sir, pa, suyo-suyo.
Ipatikimin niyo muna naman ako ng minatamis sa saging bago mo umali.
Ay, oo, ah! Laki pa siya eh.
Kasi yung servings mo na yan, wag mo akong subukan.
Manuel.
Kahit pa yung ice cracker na yan. Cracker, naging cracker, naging fish cracker.
Lagi na lang Lagi.
Ay, lagi nang pinalangoy na ng pinalangoy ang mangga. Basang-basa na ang mukha ko eh. Kay assessment girl. Sa tagal-tagal na panahon guys, nagkasama-sama din kami kasi may kanya-kanya na kaming mga work. Lalo na yung iba dyan nasa Manila. Kaya naman pag umuwi silang probinsya, miss na miss nila ang malunggay. Ay mga ganitong bandingan. Ito guys, walang ginawa kundi kumangain ang mga inan, mga nainglan, mga nainan, mga ningainan, mga ningainan.
Mga tropa ng high school. Ito. Oh, eh. Ang oo eh.
Walang ginawa kundi manginainan lang sa mga handaan ito. Guys, bili na po kayo dito. Kami po ay ngayon na inagalo-halo kasi nga po kulang na po yung aming mga budget-budget sa mga bawat pamilya. Nag-isip po kami ng patok ngayon sa tao. Ang mais con yelo.
Ito ha. Mangga con yelo.
<laughs> Kakarating lang namin din, hindi pa nagiinit. Paalis na uli.
At pinapatawag naman kami ni Kakang Libe.
Kakang libe. <laughs> May dinner kami ngayon sa Charles Resort, guys. Hindi pa kami nakakakain na rin mais con yelo at saka banana con yelo. Paalis na uli. Ayun, oh.
Hoy, aalis lang kami saglit. Titiraan niyo ako niyan, ha?
Babalik kami. Huwag muna kayo alis, ha. Tiraan nyo kami niyan.
Kayo na lang muna. Tiraan niyo na lang ako. Tiraan niyo na lang ako.
Hoy, tiraan nyo kami ng banana, ha. At saka ng mais con yelo.
Huwag na kayo dumaldal, ha?
Subukan mo, ano? Gusto mo tirahin ko ang ngipin mo?
<laughs> Ayun, guys. Hindi pa nag-e-enjoy.
Tana.
Paalis na uli. Tara. Bye, guys. Update ulit kami ulit mamaya.
So guys, magmamais con yelo kami for tonight.
Kain na nila lahat.
Ayan. Ito, itutuloy na namin ang naudlot kasi kakauwi lang ulit namin dito. Kakabalik. So guys, ayan, nakabalik na kami dito sa Subic at magmamais con yelo na kami. Diyos ko, ang dami mga paudlot-udlot na mga nangyayari sa buhay namin. Ayan sila guys, say hi!
Galing mo sa handaan, hindi mo lang nagbalot.
<laughs> Yan po si assessment girl. At si examination girl. <laughs> Si Senti girl. Senti girl. <laughs> Si Senti girl.
Kain kayo guys. Ito yung mukha akong mais ngayon.
<laughs> Ang sikip! Patingipin mo pang mais. Hindi mo naghihiso. Kadiri.
Kaysa sa'yo, ang bunganga mo kasi ang busin.
<laughs> Buti lang guys, maganda ang ngipin ko kahit may pagmamalaki naman. <laughs> So guys, naglakbay kami dito, nagcamping kami sa labas lang ng entrance ng Splendor Hills kasi low budget ngayon.
Nag-video pa rin dalawa.
Ngayon, dahil kami inabot ng alas 9, kami ay mga lakad, sila ay sakay.
Ang mga girls ang unang
Ayan.
Ayan, o, diba? Ganyan pag...
Lakad kami. Kami mga Latina.
Hindi, kahit hanggang doon sa may ilaw lang, sa may street light.
Ayan. Let's go.
Dalian nyo maglakad.
<laughs>
Gagi.
Tama, may nag-iinom.